Buntis na po ito eh. Ayan, buntis na si Kimberly. O, mamaya tatanggalin natin yung tali. Manahirapan sa tali kasi. Mamaya tatanggalin na natin yan. Enjoy mo muna yung tubig. Enjoy ka muna sa tubig at napakainit. So itong tumatapon na tubig na ito, mga kabokals, ayan o. Diyan sa Madre de Agua napupunta. Ayan. Ayan, diyan po napupunta yung mga tumatapon na tubig na ito. So, hello mga kabokals. Ayan, magandang tanghali po. So ngayon po nagpapaligo tayo ng ating mga Yoba Bobs. Ayan, si Kanor. Ayan, itong tubig na ito guys ay nanggagaling po ito sa ating sidecar, yung drum na malaki natin doon, na connected itong tubo. Ayan. Kasi nga wala po tayong connection ng tubig dito. At ito po iniigib ko lang galing sa bahay. So ito po ay tinatawag na the power of gravity. Ayan. Ayan, ito yung ating mga beaks. Ating mga beaks. Maganda yung ganito yung naka-hose lang eh. Kesa yung tinatabo kasi minsan hindi ko sila matamaan eh. Ha? <laughs> Ang gagaling umilag eh. Ito mga beak. Yan, ito kinakailangan pong paliguan na kasi ito ay lagpas 2 months na po sila. Yan, lagpas 2 months na po yan. Kaya pinapaliguan na po natin sila. At napakainit kasi ngayon. Hindi po pwedeng ano eh. Hindi po pwedeng hindi paliguan yung ating mga baboy. Ayan o. Ito ay presko. Nakapagpapapresko sa kanila ito. Oh. Diba? Iba talaga yung may hose. Saka tingin ko mas matipid yung hose guys eh. Kasi pagka tinatabo, siyempre mas mabilis maubos, diba? Itong pagka hose, hindi ganun kadami yung natatapon eh. Oo. Yan o. And then, na talagang na-enjoy nila yung tubig.
Yan, ngayon po ay mag-aalas 12 na. So tapos na tayo magpakain lahat ng ating mga alaga. Sila po kasi pinakahuli. Inuuna natin yung mga manok. And then kambing, pato, and then sila yung mga baboy. Ayan. Ito po, iwawalisan pa natin yan mamaya. Ayan o. Wawalisan pa natin yung flooring na yan. Yun. Para sila naliligo sa ulan, di ba? Ayan. Tayo. Honor. Ito si Trisha. Ayan. Si Trisha po ay malapit na maglandi. At namumula-mula na yung kanyang chipipay. <laughs> And si Basha ay naglalandi. Nag-umpisa kahapon. Pero ano, pinapaano ko pa. Kumbaga pinapahinog ko pa. Yung kanyang pinaka, ano ba tawag doon? Peak. Yung pinaka-peak ng kanyang paglalandi ay wala pa naman eh. Kahapon pala naman nagsimula. So baka bukas ko na siya ibigay kay Kanor. And then ito si susunod, ito si Trisha. Yan. Pagkatapos ni Basha ay si Trisha. Malilinis naman ang ating mga baboy, kaya lang naliligo lang sila para malamigan. Pero ano, malilinis po sila, kung mapansin nyo. Si Kimberly, oh, wala pang ligo yan pero malinis naman siya. Ayan. So ito siguro po ang nauubos kong tubig dito sa kanila palang pagpapaligo ay kalahati ng drum. Sa pagpapaligo pa lang nila yon. Ayan. Importante kasi talagang ano, maligo. Pagkatagulan, may mga times po na hindi na ako nagpapaligo. Minsan 3 araw, hindi na ako nagpapaligo kasi malamig. Pero ngayon, araw-araw po talaga. At napakainit. Lakas ng pressure, oh, mga kabokals. Kala nyo galing sa gripo, no? Gravity lang yan, oh. Galing. Man. Si Kimberly. Ayusin natin pintuan mo ngayon. Ayan. Ngayon lang ako may oras eh. Medyo maaga ako matatapos ngayon. So, ayusin na natin yung kanyang ano, pintuan. Para matanggal na natin yung tali na yan. Ayan, oh. Hindi ko kasi matanggal yung tali kasi yung pintuan niya kasi ano, hindi pa ayos. Gusto ni Kimberly eh. Ayan.
Laki na ni Kimberly, oh. Buntis na po ito eh. Ayan, buntis na si Kimberly. Oh, mamaya tatanggalin natin yung tali. Manahirapan sa tali kasi. Mamaya tatanggalin na natin yan. Enjoy mo muna yung tubig. Enjoy ka muna sa tubig at napakainit. So itong tumatapon na tubig na ito, mga kabokals, ayan o. Diyan sa Madre de Agua napupunta. Ayan. Ayan, diyan po napupunta yung mga tumatapon na tubig na ito. So, walang sayang. Diba? Dual purpose. <laughs> Dual purpose. Yan, ito po kasi, wala po akong connection ng tubig dito sa ating farm. Yan, kaya ang tubig ko po ay nanggagaling sa bahay. Iniigib po natin gamit po yung drum na malaki na nakakarga po sa sidecar ng motor ko. And then may hose pong mahaba mula doon pababa dito sa ating babuyan. Ayan. Kaya medyo ano rin po, kontrolado po ang gamit natin ng tubig. Gawa nung siyempre lalaki din masyado ang bill natin sa tubig pag sobra po tayong ano, kumbaga pagka gumamit tayo ng gumamit ng tubig talaga, pandilig ng ating Madre de Agua, ay malaki po magagasto. So hindi po practical na diligan natin ang diligan yung ating Madre de Agua and then yung bill natin ay aabot sa 3,000. <laughs> Eh Madre de Agua naman eh, hindi naman po mamamatayan. Kahit po nanunuyot ang mga dahon yan, pagdating po ng tag-ulan, pagka nag-uulan na, ay buhay uli yan. Mananariwa uli yan. Ganun lang naman po Madre de Agua. Pero hindi po mamamatayan. So hindi po practical na mag-aksaya tayo ng tubig na pandilig sa Madre de Agua and then gano'n lang naman yung mga harvest natin compared po sa magagastos natin sa bill ng tubig. Kung pwede po yung kung meron tayong bukal or balon, poso, ganyan. Kaya lang, inuupahan nga lang po natin itong lote na to. So, hindi rin po practical na magpatayo tayo ng poso, magpa-balon tayo kasi napakagastos po nun. And ang kontrata naman po natin dito is 3 years, 3 years lang. So, di ba? Nagiging practical lang po si Kabokal's. Kaya po, doon po sa medyo nagagalit yan at hindi ko dinidiligan yung ating Madre de Agua, eh pasensya na po. Huwag masyado mainit ang ulot. Napakainit ngayon. Yeah. <laughs> Ayan. Ikaw naman. Ito po si Basha. Ayan. Si Basha, my girl. O ayan, oh, landi na yan guys. Landi na yan. At maga na yung kanyang pipipay. Pero kahapon lang nagsimula kasi. Usually yan, sa ikatlong araw po yung ano niyan eh. Yung peak niyan. Sa ikatlong araw. So bukas, sakto to. Bukas ko siya ibibigay kay Kanor. Yan. Higa pa yan, higa pa yan. Oh, higa pa yan. Higa pa yan mga kabokals, oh. Oh, higa pa yan eh. Gustong gusto niya maligo yung basha ko na yan eh. Ayan. Mas nai-enjoy nila pag host. Pag host. <laughs> Kasi pagka minsan, pagka limitado yung laman ng drum, binabalde ko, syempre para makontrol ko, matipid ko. Pero ngayon kasi ano eh, puno yung drum eh, hindi pa natin nagamit. Kasi may stock tayo mula kagabi. So ito nagamit ko yung hose. Mas ano kasi ayun, mas nai-enjoy nila. Oh. Mas nai-enjoy nila yung tubig. Oh, hinihingal oh, mga kabokals oh. Hinihingal si Basha. Grabe. Sarap ba? Sige. Enjoy ka dyan, mag-enjoy ka dyan. Yan. Kung nasa free range naman po sila, po pwedeng maglagay ng swimming pool. Katulad po nung style ni Ka-Farmer Anthony, may mga swimming pool yung kanyang baboy sa free range area, parang gano'n. So sila na po ang pupunta ron sa ano, lubluban nila. Pero since full confinement nga po tayo, so yun. Ganito, ligo tayo, paligo tayo araw-araw para malamigan sila. And iba kasi yung nakakulong eh. Yung katulad nito, iba yung nakakulong sa free range eh. Siyempre, mas presko yung free range, lalo na kung maraming puno yung inyong range area. Mas presko po ang baboy sa ganun. Kaya lang, limitado kasi ang space natin dito, kaya full confinement muna tayo. Ayan. Ayan oh. So, basang-basa na si Basha. And then, ayan. Walisan lang natin yan. Kulong-kulong kanya kulungan. Oh. Ayan. Ayos.
Yan, sa mga bago sa channel ko, kaya po payat si Basha dahil kakawalay lang po ng anak niya. Yung mga pinaliguan natin big kanina, yung iba dun is anak niya. Yung iba ay kay Trisha. Yan. Pero ito ipatatabayin uli natin to. So habang nagbubuntis siya, ay sabay yung pagpapataba natin sa kanya. Katulad nung kay Kimberly. Oh. Kimberly, oh. Oo. Kapal ng katawan ni Kimberly, oh. Diba? Ganda ng katawan ni Kimberly, oh. Ayan. Yes. Ano na. Walisan ko na ito, guys. Walisan na natin yung kanilang kulungan. Magandang hapon mga kabokal. So hapon na po. Kanina nga ay nagpaligo tayo ng ating mga yobabs. So ito, mag-harvest ako ngayon ng eggs. Ating brown eggs. Ilan kaya ang ating ma-harvest ngayon? Yan. Parang marami ah. Yan, so yun nga po yung ating pamamaraan mga kabokals ng pag-iigib ng tubig para po masuplayan natin yung ating mga alaga dito sa ating mini farm. So again, ang dahilan po kung bakit hindi tayo makapagpakabit ng sarili natin tubig or makapagpagawa ng deep well or poso, kasi hindi po atin itong lupa. Yan, sa mga bago sa channel ko, hindi po atin itong lupa at tayo po nangungupahan lang, meron lang po tayong kontrata. So kung magpapagawa tayo ng poso or deep well ay magastos po, sayang ang pera. Yan. Pero pasasaan ba't magkakaroon din tayo ng sarili natin at doon po magpapagawa tayo ng dagat. <laughs> Joke lang. Dagat. Ayan. Ayan sa kabila. Yan po. So pinihit ko lang. Ayan. Kaya doon po sa ano ha, huwag masyado mainit ang ulo. Pambihira oh. Huwag kayo magmumura. <laughs> Bad boy ka ha. Wala murahan. Pambihira kayo. Ayan. So sumobra init ni Joey De La Cruz. Ayan. Walang murahan, brother. Ano ka ba? 35 years na raw siya sa Kuwait eh. Eh dapat matanda ka na ngayon. Masyado mainit ulo. Ayan. Ah.
Ah, may nabasag oh. Mga kabokals, may nabasag na isa. Ah, sorry, hindi na pala nakita. Ayan. Pero ito may nabasag tayong isa. Pero hindi kinain ha. Ano to na tapakan siguro na pisa. Buo pa eh. Buo pa yung ano eh. Basag lang siya pero buo pa. Hindi naman nila kinain. Ayan, so naka-harvest po tayo ngayon ng Centray 2, 4, 6, 8, 10, 11, 42 kasama yung basag mga kabokals. Yan, 42 kasama yung basag na isa. So 42 po ang ating na-harvest ngayon. Ayan, so tayo magtatapos na dito. Ito po yung aking maibabahagi sa inyo for today. Mas na ba yung aking shout out? Ayan, shout out po kay Batang Hamog ng St. Jean Baptist, Quebec, Canada. Mantakin mo may Batang Hamog pala sa Canada, mga kabokals. <laughs> Yan, joke lang. Yan, shout out po Batang Hamog ng St. Jean Baptist, Quebec, Canada. Yan, and syempre, shout out po sa lahat ng mga solid kabokals and sa mga silent viewers ko po. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Doon po sa mga nagpapa-shoutout, hindi ko pa po nadaanan yung ibang comments pero inuunti-unti ko na po. So asahan niyo po, doon po sa mga nagpapa-shoutout, once na madaanan ko po inyong request ay isa-shoutout ko po kayo. Pero sa ngayon, shoutout lang po muna sa inyo lahat. Ayan. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Siya nga pala, hindi ko makakalimutan syempre, shoutout sa ating kaibigan na si Sir Boyet. Yan, Sir Boyet, shoutout po at ingat po kayo dyan. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!